Hello, good morning at syempre umaga na naman po. Ganito po namin nilalabas yung aming kalakal, ang aking paninda. Ayan po ang lakatan. At ayan, syempre lakatan pa rin at latundan po yan. Ayan. Dalawang klase lang po ang aking paninda dito. Ayan, at syempre iaakyat na po yan at ipabiyahe po dun sa taas. Let's go, samahan niyo po ako. Traffic. Ayan, almusalan. Yung ating binibilihan ng almusal. Ayan po ang ating pwesto. Ayan, nandito na po tayo. Ayan, at syempre ibababa na po yan. Ah, sige, wag na.
Mga kasaging! Shoutout ka pala kay ano, Aja. Ako gumagawa nun, Aja. Shoutout doon. Follow nyo na.
Ayan, at binababa nga po namin ang aming paninda dyan. At ganyan po namin piniprepare ang aming paninda. Ayan na po, at syempre isa-isahin na po natin yan at i-display ko na nga po yan dyan. Ayan, at syempre ilalatag na po natin yan ng isa-isa para po maganda po ang pagkakadisplay niyan. At syempre para naman nakakaakit sa mga mamimili. Ayan, at aayusin na po natin yan. At ayan na nga po. Ayan, at okay na po. Nailatag na po natin ang ating mga saging. At ito po ang itsura niya, ang view ng ating pagpe-prepare ng ating paninda. Ayan, ang gaganda po ng ating saging. Ang lakatan at latundan. Diba? Ayan, at syempre may customer na po tayo dyan. At maganda rin po kasi sa paningin ng customer pag maayos po ang ating pagdi-display, diba? Saka Ano po, ma'am?
Tanggal?
Alin po?
Ano din presyo nito?
Isa lang po presyo niyan. Ayan, ilang kilo po?
Ay, damage siya.
At syempre, pagkatapos nating mag-ayos ng ating paninda, eto na nga po at tayo po naman ay mag-aalmusal. Para naman po may energy tayo sa ating mga suki, sa ating mga bibili pa ng ating paninda. Ayan, salamat at good morning!
Wala.
Kaya ganyan.
Sige kuya.
Naka-vlog ba tayo?
Ayan, ano tayo? KasaGing TV, YouTube.
Kasaging, ah, okay.
Oh, meron tayo KasaGing TV. Kung di ka naniniwala, i-search mo yung Kasaging.
Subscribe ako.
<laughs>
Sampu na to.
Hello!
Oo.
Ayan, bumili na kami ng taho.
Hindi ba 50 lang?
Alin po? Ano yung 78? Ano ko yung bibiyak pa yung
Tama mo ito, Kelly, ah.
80, 91 na.
Uy, sama mo ka.
Thank you po. 50. Halagang 50 ba? Hindi, 50 kilo. Ayan po, 27. 50 na lang. Ha? Pa? 50 kilo. Okay lang. Ito, dito. Ayan, 95 yan, te.
Kulang yata sa ano.
Ha? 85 din puhunan. Wala, hindi kakayanin. Magkano lang, syempre, tumatawad pa yung iba. 2 piso, ayan, 30, mali. 69, te. 55, ganun na lang. 69, saka 27. Ilan, magkano na yun? 69, o, sabi na natin 70. Saka 25 na lang.
Ano mo yun? Ano yun?
Teka lang. Gawin natin.
Ano ba inaano mo na naman? Pagkakwenta, oh. Naguluhan ka na naman.
27, saka 69. 95 na lang po. 96, 95.
Ay, sabi ko siya.
Oo, te.
Oh, sana mo to.
Hindi isa.
Bilis.
Ito po. Ito sa inyo po yan, ah. Bali 30 po. 30.
Okay.
Pili nga po. Para may Ayan, po, ito tayo ng, ayan, fruit salad juice. Masarap po ang fruit salad juice ni ate. Nakakatanggal uhaw, kaya bibili po tayo. Ito pala, ito na. Ayan, bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye. Ayan na po ang aming juice. Inumin na po natin. Sige na.